Isang nakakaintrigang email ang natanggap kanina ni Mark, hindi niya tunay na pangalan. Ang sender, Bang with Friends.
Kung saan ka interested with, 'di ba?
Sabi ng email, isang kaibigan daw ni Mark sa Facebook ang interesado makipagtalik sa kanya.
Kung familiar ka dun sa mga American movies, pag sinabi mong bang, means naghanap ka ng panandaliang aliw or sex. Ako naman yung maging masyadong public yung pangalan ko. So,
Ang Bang with Friends ay isang Facebook application na inilunsad ng tatlong Amerikano noon lang nakaraang linggo. Bagong-bago ang app pero 5 user na raw agad ang pumapasok dito kada minuto. Sa isang click lang, pwede mo nang i-down to bang ang ibang user. Ang Bang with Friends na rin mismo ang magpapadala ng email sa taong gusto mong makatalik. Ang miyembro naman makakatanggap din ng abiso tungkol sa mga taong interesado naman sa kanya. Pangamba ng Cybersecurity Division ng PNP, posibleng magamit ito sa prostitusyon.
Pwede na siyang maging parang ground ng mga prostitutes and yung mga naghahanap na para mapadali yung kanilang paghahanap kung sino ang kanilang makaka-sex or customers.
Delikado raw rito ang mga menor de edad na malayang nakakagamit ng Facebook at karaniwang nabibiktima ng mga rapist at ibang mapagsamantala. Hanggat hindi na ipapatupad ang cybercrime law, ayon sa PNP, walang kakayahan ng gobyerno na harangin o ipagbawal sa pamamagitan ng internet service provider ang ganitong aktibidad sa internet. Ang tanging magagawa lang daw nila ay magbigay ng babala sa publiko. Paalala pa ng mga pulis, bago sumubok sa kung ano-anong application, basahing maigi ang features nito para malaman kung magiging kapaki-pakinabang ba ito o maghahatid lang sa inyo sa peligro. Mia Reyes, News 5.